Mga taga-media ang tagapaghatid ng balita sa telebisyon. Pero noong July twenty-eight, two thousand six, isang miyembro ng media ang naging laman ng balita.
He was my cameraman through thick and thin. Yung pagiging mabait ni Ralph, because he was really the, uh, the essence of being uh, a mabait.
Si Ralph Ruñez, cameraman ng R P N nine, ninakawan at walang awang pinagbabaril.
Ano kailangan mo sa akin?
May nangyaring uh, barilan sa lugar na yon, kaya agad kaming nagresponde.
Bakit at paano humantong sa masalimuot na pagkatapos ang buhay ni Ralph? Magandang gabi. Ako si Martin Andanar. Ating tuklasin ang bawat pangyayari at alamin ang buong katotohanan sa pagpaslang kay Ralph Ruñez dito sa Crime Klasik. Sa labas ng bahay na ito sa Tala, Caloocan City, naabutan ng mga otoridad ang nakahandusay at duguang katawan ni Ralph Ruñez. May tama si Ralph ng dalawang bala ng kalibre kuwarenta y singkong baril.
Nang magresponde kami sa lugar na yon, ay nakita namin yung isang tao doon na nakahandusay na sa harap ng bahay.
Bakit? Bakit mo kailangan mo sa akin?
Dalawang lalaking nakamotor daw ang bumaril sa biktima at tumangay sa kanyang bag na may lamang malaking pera.
Galing siya sa bangko, pauwi siya sa bahay, may, may, may winidraw siya. Uh, some say it was thirty-five thousand, some say twenty-five. Uh, meron kasing nanghihiram, papahiramin niya. Uh, kaibigan, ganun kasi si Ralph.
Tila nasundan umano si Ralph mula sa bangko ng mga di nakilalang lalaki at alam nilang may bitbit itong malaking halaga.
Nung uh, malapit na siya sa gate ng bahay niya, bigla na lang dumating tong uh, dalawang uh, kalalakihan na armado ng kalibre forty-five at uh, pilit na kinukuha yung bag na may lamang pera.
O bakit? Bakit? Ano kailangan mo sa akin, ha?
Tinitiyak namin na maaaring lumaban siya. Hindi niya binigay yung pera kaya napilitan yung mga tao, yung mga salarin na barilin siya.
Siya yung tipong hindi lumalaban kapag ka, um, china-challenge din, no? Kasi syempre, pag baguhan ka, uh, sisimula ka sa baba. I never heard any uh, uh, any instance na lumalaban siya ng, ng hindi maganda just because naaapi siya. He fights uh, fair and square. He's a very professional through and through.
Taong nineteen ninety-six nang pasukin ni Ralph ang mundo ng media. Agad siyang sumabak bilang cameraman sa istasyon ng R P N nine. Dito siya unang nakilala at naging katrabaho ng kaibigan si Alwin Alburo.
Hindi lang simpleng taga-shoot lang or just a shooter, but he knows how to frame his uh, shots so much so that it doesn't need words to tell a story because he knows how to tell a story through his uh, shots.
Tahimik at mabait daw ang kaibigang si Ralph. Kaya naman marami sa kanyang mga katrabaho ang talagang napalapit at humanga sa kanyang ugali. Isa na rito ang aming reporter sa News five na si Errol Cabatbat.
Kung tatanungin mo yung mga dating reporter ng Channel nine noon kung sino isa sa mga favorite nila na cameraman, siguro palagi nasa top three si Ralph. Mabait, walang ere, sakala, palaging ano, good disposition siya palagi.
Bukod sa pagiging cameraman, sumubok din si Ralph sa pagnanegosyo. Nagtayo siya ng isang water refilling station bilang dagdag kabuhayan.
So, meron siyang sariling water business, yung water refiller sa bahay. Uh, and then, he also purchased his very own video cameras.
Isang araw, bago maganap ang krimen, nagkausap pa raw sa telepono sina Errol Cabatbat at Ralph.
May nilalapit sa akin problema, yung sa immigration, sa papers ng mag-ina niya. Kasi may, may nag-cover kami dati sa immigration. So, tinanong niya ako, pare, sabi, ano bang pwede kong gawin para maayos yung papel ng mag-ina ko? Sabi ko, pagbalik ko, usap tayo.
Kaya naman laking gulat nila nang makarating sa kanila ang masamang balita.
Nasa daan kami papuntang Albay kasi pumutok noon yung Mount Mayon eh. So nasa daan kami, medyo mahirap ang signal, may tumawag sa amin na kaibigan namin. Cameraman din, si Jerry Sabater, sinasabi niya na, pare, na disgrasya si Ralph. Tapos may narinig din ako sa radyo noon, noon that time na may nag-flash report.
Samantala, kasalukuyan naman nag-aaral noon ng kaibigang si Alwin nang makatanggap rin siya ng tawag.
Isang reporter naman sa kabilang network uh, na nakasama namin ni Ralph doon sa presidential visit and naging barkada din namin. And he said, "Uy, ano ba yan? Bakit may masamang balita akong natatanggap? Pakicheck mo nga to, yung kaibigan natin. Yung cameraman mo, uh, nabaril daw." So nagpapanik na ako because everybody was saying the same thing.
Mula sa mga balitang lumabas sa mga telebisyon at pahayagan, agad na nakumpirma ang pagkamatay ng kaibigan na si Ralph Ruñez. Ayon sa mga otoridad, sunod-sunod daw noon ang barilan sa Tala, Caloocan City.
Hindi ka na pwedeng kumalas.
Ayoko na talaga, pare.
Patay ka na.
Isa na rito ang pagbaril sa umano'y isang lalaki malapit sa tahanan ng mga Ruñez, dalawang araw bago maganap ang pagpatay kay Ralph. Ano nga kaya ang salaysay na ibubunyag na lalaking ito? Ito na kaya ang susi upang matukoy ang mga posibleng pumatay kay Ralph Ruñez. Lumabas na planado raw lahat ang gagawing pagnanakaw kay Ralph.
May nasabi siyang isang tao na kanyang kasama, isa sa mga nag, nagplano, nag, uh, talagang uh, nag-surveillance.
Sa pagpaslang kay Ralph, lumutang ang saksi na si Jose Luis Salvador. Kasalukuyang nagkukumpuni ng kanyang jeepney sa mga oras na naganap ang krimen. Kaya naman madaling nabigyan ng mga otoridad ng mukha ang mga sospek. Isang malagim na pagnanakaw na nauwi sa pamamaril. Ito ang kinahinatnan ng cameraman at negosyanteng si Ralph Ruñez. Apat na basyo ng bala na mula sa kalibre kuwarenta y singko ang natagpuan sa harap mismo ng tahanan ng mga Ruñez sa Tala, Caloocan City.
So yung apat na empty shell eh, ng caliber forty, uh, ng forty-five. So yun po ang aming nakuhang ebidensya. Base doon, tatlo eh. Isa sa ulo, dalawa sa tagiliran. So pero ang na-recover namin is apat na empty shell.
Ayon sa medico legal, gunshot wounds o mga tama ng baril ang naging sanhi ng pagkamatay ni Ralph Ruñez. Tatlong tama lamang ng bala ng baril ngunit nagdulot ito ng matinding sugat sa ulo at tagiliran ng cameraman. Dahilan para tuluyan itong maputulan ng hininga. Kung dati si Ralph ang tumatakbo para ihatid ang may init na balita, sa pagkakataong iyon, siya naman ang naging balita. Ayon kay S P O four Coroso Domingo, investigador na unang rumesponde sa lugar.
Isang tawag daw mula sa isang hindi nagpakilalang concerned citizen na naging daan para matunton nila ang naganap na krimen. Mabilis na lumutang bilang saksi ang kapitbahay ng pamilya Ruñez na si Jose Louis Policarpio Salvador. Ayon sa kanyang sinumpang salaysay, kasalukuyan daw siyang nagkukumpuni ng kanyang pampaserong jeepney noong tanghali ng Hulyo twenty-six taong two thousand six. Nakapwesto raw ito sa tapat lamang ng gate ng mga Ruñez na halos isa't kalahating di pa lamang ang layo sa lugar na pinangyarihan ng krimen.
Bakit? Bakit mo kailangan sa akin?
Narinig daw niya na tila nagkaroon ng masidhing diskusyon sa pagitan ni na Ralph at ng suspect na may dalang kwarenta y singkong baril.
Bakit? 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 Babarilin kita!
Sa pilitang nakikipag-agawan daw ito sa bag na hawak-hawak ni Ralph.
Bakit?
Pilit daw isinasalba ni Ralph ang bag na naglalaman ng pera.
Babarilin kita!
Ngunit sa pagpalag niya, naunahan na siya ng gatilyo ng baril ng suspect.
Babarilin kita!
Base pa rin sa salaysay ni Salvador, matapos ang naganap na pamaril kay Ralph, isang humaharurot na motorsiklo na minamaneho ng isang di nakilalang sospek ang mabilis na huminto para isakay ang hold-upper at umiskapo.
Huwag kang makialam kung ayaw mong madamay.
Kung titingnan ang insidenteng nangyari kay Ralph, tila isa lang itong natsyempo ang pagnanakaw. Pero sa paglitaw ng isa pang di inaasahang saksi na si Charles Galarce, na isa ring residente ng Tala, Caloocan City.
Ano? Tuloy na tayo mamaya.
Lumabas na planado raw lahat ang gagawing pagnanakaw kay Ralph. Si Galarce, ang lalaking nabaril dalawang araw bago paslangin ang cameraman.
Nakuha namin yung lead nung ma-verify namin sa hospital si Mister Charles Galarce. Then, uh, may nagsabi siyang isang tao na kanyang kasama, isa sa mga nag, nagplano, nag, uh, talagang uh, nag-surveillance.
Ang itinurong hold-upper at bumaril kay Ralph, si Hernani Kanani Magnayon.
Tony, ito pala yung ano, address ng dideliveran mo ito. Nang paki ano na rin yung ano, yung ano na pala, bayaran na lang din.
Ilang araw bago pa man isagawa ang aktwal na pagnanakaw, minanmanan muna raw nila Galarce at Magnayon ang kilos ni Ralph upang maging plantsado raw ang kanilang gagawing pagnanakaw.
Ah, hello. Oo.
Ayon sa sinumpang salaysay ni Galarce, Hulyo twenty-one, two thousand six, nang unang planuhin ang balak na pagnanakaw kay Ralph. Kilala raw kasi ang pangalan ng cameraman bilang isang asensadong negosyante. Tahasan ding inamin ni Galarce sa kanyang salaysay na bukod sa pamasada ng tricycle, pagnanakaw din daw ang isa niyang pinagkakakitaan. Kasama sana siya ni Magnayon na mangho-hold up kay Ralph. Limang araw matapos ang pagpaplano, binalak isagawa ni Galarce at Magnayon ang pagnanakaw kay Ralph.
Ano? Tuloy na tayo mamaya.
Ayoko na. Iba na lang.
Anak naman.
Nakakonsensya na ako. Ang lalaki ng mga anak ko.
Umatras si Galarce sa unang napagkasunduan. Bagamat kumalas na si Galarce sa planong pagnanakaw, itinuloy pa rin ni Magnayon ang tangka kay Ralph ng tanghali ng Hulyo twenty-eight, two thousand six. Sa paglitaw ni Charles Galarce bilang saksi, dito na nga ba nagsasara ang kaso ng pagnanakaw at pagpatay kay Ralph Ruñez? Nagimbal ang mga otoridad sa mga sumunod na pahayag ni Galarce. Itinuro rin niya ang totoong mga utak ng pagnanakaw. Dalawang pangalan ng mga pulis ang binitawan nito bilang kanilang mga amo. Mabilis na pangalanan ng mga sospek sa likod ng pamaslang kay Ralph Ruñez. Sa pagkakatukoy kay Hernani Kanani Magnayon bilang pangunahing sospek, nasa kote ito ng mga otoridad noong ikatres ng Agosto two thousand six sa Tala, Caloocan City. Sa pagkakatukoy kay Hernani Kanani Magnayon bilang pangunahing sospek.
Nagkaroon ng uh, confrontation sa East Avenue, Quezon City. No, ma-positive na maituro si Mister Magnayon, lahat ng kanyang uh, statement uh, uh, idinaan namin sa legal na proseso.
Pero nagimbal ang mga otoridad sa mga sumunod na pahayag ni Galarce. Itinuro rin niya ang totoong mga utak ng pagnanakaw.
Oh!
Dalawang pangalan ng mga pulis ang binitawan nito bilang kanilang mga amo.
Bago tayo. Bago tayo target.
Sina Police Inspector Brian Limbo at P O three Aristotle de Guzman. Mga pulis Caloocan na nakatalaga sa kanilang barangay sa Tala, Caloocan City.
Kabo. Shit. Oh! Sir. Pala kayo. Dito ka. Ikaw.
Ayon pa kay Galarce, madalas daw siyang saluhin ng pulis na sina Police Inspector Limbo at P O three de Guzman sa tuwing masasakote ito sa mga iligal niyang gawain.
Bago tayong target. Ito ang bago ko nating tatrabahuin. Ha? Tingnan niyo yung mukha.
Ito raw ang dahilan kung bakit siya raw ang nilapitan ng mga pulis upang isagawa ang pinaplano.
Pasa mo na doon. Ito ang hold upin nyo. Ha? Pag pumalag, tirahin nyo na. Ha?
Si P O three de Guzman daw ang naglabas ng litrato ni Ralph upang maging target nila Galarce at Magnayon. Sinabihan pa raw sila ng pulis na tuluyan si Ralph kung sakaling pumalag ito. Bumilis ang takbo ng kaso ni Ralph dahil sa mga pahayag ni Galarce. Ngunit sa hindi inaasahang pagkakataon, tila huminto ang pag-asa ng pamilya at kaibigan ni Ralph na makamit ang katarungan. Napatay sa Caloocan City Jail noong Oktubre two thousand six ang suspect na si Hernani Magnayon.
Base sa investigasyon, siya ay uh, nautusan ng isang uh, jail officer uh, doon sa kwarto para may pagawa. Aksidente namang siya nabaril doon. So, yun po ay kinamatay niya. Pero yung jail officer na, na nag-utos at may-ari ng baril ay nakasuhan na ng kriminal at ng administratibo.
May laban pa rin sana ang kaso, pero makalipas ang apat na taon, gumuho ang pangarap ng mga taong nagmamahal kay Ralph dahil sa balitang kinahinatnan ng witness na si Charles Galarce. Napaslang si Galarce noong Marso twenty ten. Kung kaya't hindi napagtibay ang kaso na isinampa ng pamilya Ruñez laban kina Hernani Kanani Magnayon, Police Inspector Brian Limbo at P O three Aristotle de Guzman.
Maging ang magulang niya napatay din dahil sa kaso na yan. Bali, si Mister Galarce, nung under pa siya ng, sa Witness Protection Program, matapos siya makapagbigay sa laysay, then nagkaroon ata ng uh, isang kaguluhan doon sa kanilang barangay at doon siya na napatay.
Naantala ang investigasyon at nabinbin pansamantala ang kaso dahil sa serye ng mga pangyayari. Inadya man ang tahana o hinamon ng pagkakataon, inaasam pa rin ng mga kamag-anak at kaibigan ni Ralph na malutas ang kaso.
Hindi niya nakamit ang hustisya, nakabinbin ang kaso, hindi na pinupursue. Nainis nga ako dun sa abogado ni Ralph dahil parang itinuring case closed nila dahil namatay na nga ang, ang principal witness sana.
Nagkaroon ng matinding ano sa korte, talagang nagkalabasan ng lahat ng ebidensya. Pinisenta namin ebidensya, subalit ang matinding aming testigo, sila kapag uh, ano din siya, subalit yung suspect ay namatay, yung pinaka-principal suspect na dapat maglilink sa mga nasabing pulis ay naputol.
Nagkaroon naman daw ng kaukulang parusa ang dalawang pulis na si Police Inspector Brian Limbo at P O three Aristotle de Guzman. Subalit dahil sa kakulangan ng ebidensya, napalaya rin daw ang mga ito.
Natanggal sila sa pagkapulis. Then yung kaso may na-dismiss dahil namatay yung pinaka-principal suspect na si Mister Magnayon. Ganon din yung aming testigo ay namatay na rin. So ang kaso po ay na, na-dismiss din.
Patuloy na uhaw sa katarungan ang kaso ni Ralph Ruñez. At dahil sa mga nangyari, walang kasiguruhan kung maibibigay pa ito. Tanging ang magandang alaala na lang ngayon ni Ralph ang naiwan sa kanyang pamilya at mga kaibigan.
Hindi siya ma makakalimutan. So, thank you, Ralph, and I hope you are resting in peace uh, with God.
Anim na taon na ang nakalilipas pero tila mailap ang katarungan sa pamilya at kaibigan ni Ralph. Patuloy pa rin silang umaasa na balang araw ay makakamit nila ang tunay na hustisya. Magandang gabi. Ako si Martin Andanar. Hanggang sa susunod na pagbabalik tanaw at pagtuklas ng katotohanan. Dito sa Crime Klasik.